Mayroon tayong isang motor dito na hindi gumagana, no? Sa segregation to. Grabe itong dumi to. Talagang maalikabok dito. Kita mo naman yan. Nagsesegregate sila. Tapos yung mga ano siya dito, yan. Nasisira na kasi. Eh ayaw namang bumili ng bago. Yan, ayaw nilang bumili ng bago. <laughs> Kaya ang ginagawa ko habang ito ibibigay ko doon ng sample, no? Para may sample doon na pabili. Ito muna ang ginawa ko <laughs> pang switch ng ilaw. Wala naman tayong push button din doon eh. Wala tayong push button. Ito okay naman siya. Kita mo naman ito. Pipindutin lang natin to. Yan. Alikabok. Kaso ito, ang problema nito, nagaground daw sila dito. Yun na nga, ito, napapansin nyo yan, sobrang itim. No? Tapos ito yung switch niya. Gumana naman yung contactor, may supply, pero ito wala. Dito pa lang sunog na yung motor. Hindi na natin kailangan yan ano kasi wala na oh. Pero ano pa natin to? Bubuksan natin to yung lock niya. Tapos tipan natin to baka no, pero naka-off naman yung ano doon, yung breaker. Pero titipan pa rin natin yan. Okay guys, ano lang natin tong apat na lock. Ano to? 14. Yan, 14. Okay. Yan na guys, wala naman tayo kasing insulation test tsaka sa megger wala din tayo. Dito na lang tayo sa resistance, you know? Pero malalaman na natin to kasi yan oh. Walang ka-resistance niya. Yan, wala. Wala. Ibig sabihin ay sunog na talaga siya. Oh, sunog na sunog na guys. Kasi okay naman yung test rod natin dalawa. Yan, mayroon naman, di ba? So wala na, kailangan natin itong ano. Okay, walang wala ng resistance. Guys, andito na yung motor sa sasakyan. At ito, wala na ta. Bearing, tapos winding. No? Oh. Grabing itim.